Grabe, matinding galit at tapang ang ipinakita ngayon ng Pilipinas matapos muling manghimasok ang China sa West Philippine Sea. Sa pinakahuling insidente, muling naganap ang banggaan sa pagitan ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Chinese Maritime Militia malapit sa Ayungin Shoal. Ayon sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines, A F P, sinadyang harangan ng mga barkong Chino ang resupply mission ng Pilipinas patungong B R P Sierra Madre, kung saan nakatalaga ang mga sundalong Pilipino. Dahil dito, naglabas ng matinding pahayag ang pamahalaan ng Pilipinas na hindi na ito magpapatinag at tuloy-tuloy ang pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. Kasabay ng tensyon sa dagat, dumating naman ang balitang handang magbigay ng suporta ang bansang Israel sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga modernong armas at teknolohiya sa Pilipinas. Ayon sa ulat, may panibagong defense agreement na tatalakayin sa pagitan ng Department of National Defense, D N D, at ng Israeli Ministry of Defense upang palakasin pa ang kakayahan ng militar ng bansa. Kabilang sa mga posibleng ibigay ng Israel ay mga advanced drones, missile systems, at mga anti-aircraft weapons na magagamit ng A F P sa pagprotekta ng karagatan at hangganan ng Pilipinas. Ang galit ng sambayanang Pilipino ay patuloy na lumalakas habang nakikita nila ang paulit-ulit na panggigipit ng China sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Marami sa mga mangingisda ang nagrereklamo dahil halos araw-araw ay hinaharangan sila ng Chinese vessels at pinipigilang mangisda sa sariling karagatan. Ayon sa kanila, kahit may kasunduan at diplomatic talks, tila walang respeto ang China sa soberanya ng Pilipinas. Dahil dito, lumalakas ang panawagan ng mga Pilipino sa gobyerno na huwag nang magpapi at ipaglaban ang karapatan sa West Philippine Sea. Samantala, pinuri naman ng ilang eksperto ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang ugnayan nito sa Israel. Ayon sa kanila, kilala ang Israel bilang isa sa mga bansang may pinaka-advanced na teknolohiya sa larangan ng depensa. Kung matutuloy ang kasunduan, malaki ang maitutulong nito sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Maliban sa armas, may posibilidad ding magbigay ang Israel ng training at intelligence sharing sa mga sundalong Pilipino, lalo na pagdating sa counter-terrorism at cyber defense. Sa gitna ng tensyon, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi na dapat payagan ang patuloy na pang-aabuso ng China sa karagatan ng Pilipinas. Giit ng Pangulo, malinaw na paglabag sa international law ang ginagawa ng Beijing, lalo na't napatunayan na ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na walang legal na basehan ang nine-dash line claim ng China.
Ngunit sa kabila ng desisyong ito, patuloy pa rin ang agresibong aksyon ng mga barkong Chino sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon pa sa A F P, ipagpapatuloy ng bansa ang mga resupply mission sa Ayungin Shoal kahit gaano pa kalakas ang presyon mula sa China. Sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na ang pagkilos ng mga sundalong Pilipino ay simbolo ng tapang at dedikasyon sa bayan. Hindi umano dapat matakot ang Pilipinas dahil may suporta ito mula sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia, at ngayon, Israel. Dagdag pa niya, mas magiging matatag ang depensa ng bansa sa tulong ng mga makabagong kagamitang militar na ibibigay ng mga kaalyadong bansa. Bukod sa mga armas mula Israel, inaasahan ding madaragdagan ng Pilipinas ang mga bagong warships, fighter jets, at surveillance system sa mga darating na taon. Ang layunin ng lahat ng ito ay hindi upang makipagdigma, kundi upang protektahan ang karapatan ng bansa at tiyaking ligtas ang mga Pilipino sa sariling karagatan. Marami ring mga eksperto sa depensa ang nagsabing dapat magpatuloy ang gobyerno sa mga military exercises kasama ang mga kaalyado upang mas mapaigting ang koordinasyon at paghahanda laban sa anumang banta. Samantala, binatikos naman ng China ang mga hakbang ng Pilipinas at sinabing provocative umano ang mga aksyon ng Maynila. Ngunit agad itong sinagot ng Department of Foreign Affairs, D F A, na nagsabing hindi kailanman magiging provocation ang pagtatanggol sa sariling teritoryo. Sa katunayan, idiniin ng D F A na ang tunay na dahilan ng kaguluhan ay ang patuloy na pagpasok ng mga Chinese vessel sa loob ng teritoryo ng Pilipinas nang walang pahintulot. Ipinahayag din ng Malacañang na maghahain muli ng diplomatic protest laban sa China bilang tugon sa panibagong insidente ng panghaharang sa mga barkong Pilipino. Sa mga social media platform, umapaw ang suporta ng mga Pilipino sa gobyerno. Marami ang nanawagan ng pagkakaisa at pagkakaroon ng mas matatag na puwersang militar upang hindi na muling masindak ng ibang bansa. Ang mga larawan ng mga sundalong Pilipino na nakatindig sa B R P Sierra Madre ay nagsilbing simbolo ng katapangan at pagmamahal sa bayan. Marami ring kabataan at netizens ang naglabas ng mensahe ng suporta sa paninindigan ng Pilipinas laban sa pang-aabuso ng China. Habang tumitindi ang sitwasyon, mas nakikita ng buong mundo na determinado ang Pilipinas na ipagtanggol ang kanyang karapatan sa karagatan. Sa tulong ng mga kaalyado tulad ng Israel at iba pang mga bansang may malasakit sa kalayaan ng rehiyon, may pag-asang unti-unting mababago ang balanse ng kapangyarihan sa South China Sea. Hindi maikakaila na mahirap ang laban ng isang maliit na bansa tulad ng Pilipinas laban sa higanteng China, ngunit pinatunayan ng mga Pilipino na hindi kayang bilhin o takutin ang kanilang diwa ng pagiging malaya.
Sa mga darating na buwan, inaasahang lalakas pa ang ugnayan ng Pilipinas at Israel sa larangan ng depensa. May mga ulat na pinag-uusapan na rin ang posibleng joint training at intelligence exchange upang mapalakas ang kakayahan ng A F P sa paggamit ng mga high-tech systems. Sa ilalim ng modernization program, layunin ng bansa na maging handa hindi lang sa external threats kundi pati sa mga internal challenges gaya ng terorismo at cyber attacks. Sa kabila ng lahat ng hamon, nananatiling matatag ang loob ng sambayanang Pilipino. Ang mensahe ng bansa ay malinaw, hindi kailanman isusuko ng Pilipinas ang alinmang bahagi ng teritoryo nito. Ang pakikipag-ugnayan sa Israel at iba pang kaalyado ay hindi para maghasik ng giyera, kundi upang mapanatili ang kapayapaan at karapatan sa loob ng sariling bayan. Sa panahong ito ng tensyon at panggigipit, muling nagising ang diwa ng pagkakaisa at tapang ng mga Pilipino, isang paalala sa buong mundo na ang kalayaan at karapatan ng isang bansa ay kailanman hindi dapat yurakan.